Sabi ng Diyos, kahit ang kanilang pilak o ang kanilang ginto man ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuutan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho. Naninibugho ang Diyos sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init. Manggagaling sa langit ang apoy at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Huwag tayo maniniwala sa relihiyon na nagsasabi na hindi na masusunog ang langit at ang lupa. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayon ding salita ay iniingatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama. Sapagkat isasagawa ng Panginoon ang kanyang salita sa lupa na tatapusin at paiikliin.